Guys, ngayon magluluto ako guys ng saluyot na naman guys. Kaya lang nilagyan ko siya guys ng papaya at okra. Ang sahog ko guys, itong ating Unipak sardines na mackerel. Tapos lalagyan ko siya guys ng konting bagoong. Ayan. Tapos ito yung ating bawang sibuyas yan guys, nasa ilalim yung bawang. Pinaghalo-halo ko na siya guys. Tapos ito na siya guys. Sama-sama ko na lang din guys yung ating bawang sibuyas, kamatis. Palambutin muna natin guys yung ating kamatis bago natin igisa yung ating papaya. Ito na siya guys, durog na yung ating kamatis. Lagay na muna natin yung ating... Ay, sumama guys yung takip. <laughs> Yung ating Unipak. Ano lang pala siya, dalawang laman. Ayan, medyo durugin natin guys. Tapos, lagay ko na yung aking papaya. Ito na yung ating papaya guys. Nilagay ko na. Tapos, lagyan ko to ng konting tubig bago ko takpan. Ayan. Tapos guys, lagyan ko na ng konting bagoong yung ating pang, ayun, okay na yun guys. Para mamaya tikman natin pag okay na ang lasa niya. Saka lang tayo magdadagdag. Kaya inuna ko yung papaya guys kasi matigas siya. Ito na pala guys, nilagay ko na yung ating okra. Ayan. Tapos maya-maya na yung ating dahon ng saluyot. Takpan muna natin para maluto yung ating gulay. Guys, yung ating saluyot. Nilagay ko na yung saluyot natin guys. Di na ako guys magprito ng isda. Ito na lang ang ano namin, ulam. Mamaya hindi ko alam kung magmamanok sila o ano. Bahala na mamaya kung anong ulam naman. Manok kasi dyan guys. Iniisip ko kung anong klaseng luto naman <laughs> guys. Ang balak ko lagyan ng pineapple tidbits. Ito na guys. Luto na yung ating gulay. Ayan siya guys. Kain na tayo guys. Tayo. Ito guys, nagsalang pa ako ng kanin. Meron pa pala sa ref. Ay, ininit namin. Ayan, kahapon pa yan guys. Yung malaki kasi yung, ano, yung pinyang nabili ko. Kagabi, yan din ang kinain ko. Tatlong hiwa. Tapos ngayon, yan ang panghimagas namin guys. Hindi ako nagbalat ng apple. Kain po. Kain tayo.